Hingpit ng idili ang pagpamaligya o fireworks o pyrotechnics sa Dakbayan sa Talisay Samtang sa naandan sa South Road Properties mo ay firecracker zone sa Dakbayan sa Subo. Adunay live report si Femary Dumamo Fem. Lang pasabot sa Business Permit and Licensing Office nga mao nilang desisyon nga nakabot sa dakbayan sa Talisay pinasubay ra usab kini sa kamanduan sa Department of Interior and Local Government. Sa miaging mga tuig, ganoon usa o duha ka mga pyrotechnic vendor nga gitugutan sa City Hall nga makabaligya og fireworks sa gawa sa ka Mall. Apan subay sa kipagawas nga DILG Circular nga naglatid sa lagda sa pagbaligya sa mga pabuto og pyrotechnic devices. Usa na niini ang lagda nga pagdili og baligya og pagdisplay sa mga pabuto o pyrotechnic sa mga mall. wala ta mo recommend ni Mayor nga mohatog og permit mam ma kay kanang naamang ni siya DILG Circular good ma'am katong sa Um, 2016 176 nga ang bis bisan pagpamaligya sa firecrackers o pyrotechnics uh, sa mga malls and other similar establishments uh, dili siya pwede unless siguro if ka lang for media presentation lang ba naa sa to ni apply man pero merag usara sa to kabok niya wala naman sa to mo balik ma'am sa iyang bahin, kipasabot ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga gusto niya unang klarohon ang maong kamanduan. Wala sa mag-awag ang Talisay City Fire Station nga mo gamit o paboto sa pagsugat sa Pasko o bagong tuig. Apan ko na doon na may gusto mamaligya, gikinahang lang may itulong dapit ang dakbayan sa Talisay. Kaya namin mga pag-umemorand circular para tanaw na mo si sitwasyon sa mga guidelines para hinta mo po kasi uh, ang makabaligyan. Yeah, na naman -na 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 si baligyan sa SRP. Ang ako ang ako region is um, we're still looking at the guidelines and all memorandum circulars if we will allow or not. Kami sa Bureau for Protection, ma'am, is nag Uh, before me mo issue of first certificate is na nag-relax sila kung mo ba sila at, at the very beginning mo ba si BPL o ang LG kung mag uh, butang sila o kana designated nga area for selling sa ilang pyrotechnics. Hinoon tipik sa South Road Properties may itudlong firecracker zone ang dakbayan sa sugbo, nga baligyaanan og pabuto og mga pyrotechnic device, nga duol ra usab sa Talisay City. Samta pipila na ka mga namaligya o pabuto sa SRP, may pahibaw nga misaka na ang presyo sa pabuto gikan sa 100 pesos, hangtod na sa 500 pesos. Imingaw naman sa sa upon, kay wala na may nanarbaho. Tungod atong disgrasya ba? Ni kuan naman. So, na. Mm, dili na jud kuan di pare sa una. Nya yeah, itong may agay, kuwan man sa ito, kayo ay medisina. Karoon na sa, na di na mingaw na yun sa mot. Pero binta, kay naka-order-order naman may og sa sayo pa. Nya yeah, karoon, iniglas biya ana, kanang baguntuig og kanang o kanang na, Pasko. Unong kaadlaw sa dilipang pa Pasko, kinitaga barangay Kiyot, na malit na og kwitis, aron magamit silang pagsugat sa Pasko. Para kuwan niya, sumur ni mam dili para ko para pasko 24 man ba okay oh ano na siguro man para makahangyo sa ta ba nya yeah. oh ikab 24 na mahal na mo kayo simbolo sa atong kalipay mam. Oh, ano na ikinsi ka mga mamaligya ay dinhi sa SRP. Ang uban nakasugod na og baligya samtang uban padayon pa sa pagpanday sa ilang stalls. May mga fire extinguisher o mga tubig nga anaa sa kilid sa mga stalls aron magamit kung gikinahanglan. Lan ugma ang Cebu City Police Office ang kadagkuan sa CCPO ang pay gay nag ocular inspection diha sa South Road properties sa may mga mamaligay og e, pabuto aron sa pagsusi sa alang nasa safety sa mga mamaligay ug e, sa mamalitay samtang ang mga kawani usab sa Talisay City Fire Station amo pay gay nag mga pagsusi o inspection diha sa mga kamerkaduhan ug sa mga tindahan kun wa bay mga nagtago-tago ug pagpamaligya ug mga pabuto ug mga pyrotechnics lan Okey dengan selamat family Dumabuk.